This is S M. S M Cemetery. Sipit. Jack Jose. Yung pareng Jack ko, malupit to. Sponsor by Inco. Mother's birthday. Ito ang kandila mo, malupit. Tayo nakabili ng kandila. Tumubo yan. Flores. Flores Valencia, Oscar Valencia. Kusang tumubo yan, Flores eh. Nanay namin.
Ano kami rin. Dito kami tutulog.
Mm-hmm, sarap matulog dito.
Dito nga kami tutulog eh. Panglaw yan, Calvin.
Hmm? Oh, pare kang magamo-gamo, no?